Tatlong individual ang nasawi sa banggaan ng pampasaherong bus at isang wing van sa Barangay Balangibang, Polangui, Albay, alas 4:30 ng hapon kahapon, Mayo 20. Kinilala ang mga namatay na biktima na sina Benedict Buiza, driver ng bus at residente ng Barangay Kanaway, Malilipot, Albay. Pasahero nitong si Lionel Panizares, 31 anyos, residente ng Jovellar, Albay. At Charlie Cudia, 50 anyos, residente ng Bulacan, driver ng wing van. Ayon kay Police Corporal Rafael Pusiran, traffic investigator ng Polangui Municipal Police Station, kargado ng yelo ang wing van at galing sa Naga City patungong Legazpi City. Ang pampasaherong bus naman ay galing Legazpi City patungong Maynila. Subalit sa hindi pa malamang dahilan, nasakop ng wing van ang linya ng bus na nagresulta sa head-on collision. Agad na rumisponde ang otoridad, ngunit mahigit isang oras ang inabot sa rescue operation dahil sa matinding pagkakaipit ng mga driver.
Ang Barangay Balangibang kasi talagang prone talaga sa aksidente. Kung ma-review yung mga past accident dyan, talagang pag may nangyaring aksidente dyan, talagang kumikitil ng buhay.
15 sa 50 pasahero ng bus ang agad naman na isinugod sa ospital dahil sa mga tinamong sugat.
Multiple injury yung mga sakay, mga pasahero. Nag-ano pa kami, patuloy kami nakikipag-ano sa hospital para matiyak namin kung ilan talaga yung mga nasugatan.
Patuloy ang investigasyon upang matukoy ang sanhi ng aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.